Ang final score sa Tarlac, sixty-nine ang guilty at anim naman ang not guilty. So ang final stop natin dito ngayon ay sa Nueva Ecija. So tara, samahan niyo ako. Hatol niyo kay ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, guilty or not guilty?
Guilty.
Sa inyo po, bakit po guilty?
Eh, sa daming, sa, sa mga bali-balita, marami na kurakot, eh, naniniwala kami doon.
Speaker Martin Romualdez, guilty or not guilty?
Guilty.
Sa tingin niyo po, bakit sir? Sa inyong opinion.
Nga marami uh, korap sa gobyerno.
Guilty or not guilty po?
Guilty.
Sa tingin niyo po, bakit po?
Ngayon marami ng korap na nangyari dito sa kwan, flood control.
Salamat po, sir. Salamat po. Control Ghost Project. Guilty or not guilty po? Flood control. Guilty or not guilty?
Guilty yan.
Bakit po sa tingin niyo po?
Siya daw ang mind master ng... Siya ang may command responsibility. Dapat alam niya ang lahat ng nangyayari.
Salamat po. Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Guilty or not guilty?
Guilty.
Sa inyo.
Guilty rin po.
Kaya po, mother.
Ganon din po, guilty po.
Sa tingin niyo po, bakit po? May dadagdag.
Eh, parang kasama nga po ata siya dyan. Yun po, sir, ang aking ano.
Salamat po. Salamat po sa boss niyo. Maraming salamat. Flood Control Ghost Project. Guilty or not guilty?
Guilty po.
Sa tingin niyo po, bakit po guilty?
Parang kasama din.
Salamat po. Thank you po. Project. Guilty or not guilty?
Guilty.
Sa inyo po.
Oh, guilty rin.
Sa iyo po.
Guilty.
Salamat po. Maraming salamat po. Hatol niyo kay Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Guilty or not guilty?
Guilty.
Guilty. Not guilty.
Bakit po not guilty?
Ano wala na yung nakikita ko lang sa, di ba, sa social media.
Baka may dadagdag po kayo.
Uh, oh, para sa akin, guilty kasi close na sila ni ano eh, ni Ko eh. Kaya para sa akin, guilty talaga.
Maraming salamat po sa boss nyo. Thank you po. Hatol nyo.
Guilty rin yan eh.
Sa tingin nyo po, bakit?
Hmm, eh, yung mga flood control na ninakaw nila.
Salamat po sa boss nyo, bossing. Salamat po. Oo nga po eh. Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Guilty or not guilty po?
Not guilty po yun eh.
Not guilty po. Bakit po not guilty?
Dahil pakiramdam ko lang naman, nagsasabi siya ng totoo.
Salamat po sa oras niya. Thanks, Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Guilty or not guilty po?
Guilty po.
Sorry po.
Guilty.
Guilty po. Salamat po. Thank you. Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Guilty or not guilty?
Guilty.
Guilty.
Sa tingin niyo po, bakit?
Sa past mga issues, sa tingin ko kasama din siya since uh, sa government, kapit-kapit na lang din po.
Sama-sama sila, no? Kayo po, sir.
Tama siya.
Talagang nakikinig ka talaga eh, no? Nakikinig ka talaga sa asawa mo eh. Thank you, ha. Yung kay ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, guilty or not guilty?
Not guilty.
Not guilty po. Bakit po? Apo.
Not guilty.
Not, bakit po not guilty, sir? Salamat, sir. Okay lang po. Salamat po. Flood Control Ghost Project, guilty or not guilty?
Guilty.
Sa tingin niyo po, bakit guilty?
Sa mga nababasa ko lang naman po, parang P O V ko po sa nakikita sa TikTok, yung um, hindi po sila maano sa mga kapwa na tao, yung pag, sa pagtulong po.
Salamat po. Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Guilty or not guilty? Sa inyong palagay?
Guilty.
Guilty po. Salamat po. Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Para sa inyo, guilty or not guilty?
Guilty.
Kaya po.
Guilty. Guilty.
Sa tingin niyo po, bakit guilty?
Eh kasi siya yung may hawak talaga ng funds na yun eh, na dapat dapat talagang ah, inayos nila yung paghahawak ng funds na yun. Hindi dapat nila kinamkam or kinurakot.
Oo sa kanya.
Parang podcast eh. Thank you po. Maraming salamat. Guilty or not guilty? Sa inyong palagay?
Not guilty.
Not guilty po. Sige po. Okay lang. Thank you. Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Guilty or not guilty po?
Nanakaw yan eh. Oo. Dapat habang buhay ang ano, kulong yan. Guilty yan.
Salamat, bossing. Maraming salamat po sa boss nyo. Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Guilty or not guilty?
Guilty.
Sa tingin niyo po, bakit, sir?
Alam naman natin yung nangyari sa ano, sir. Yun.
Maraming salamat po, sir. Thank you po, ah. Salamat po. Ang final score dito sa Nueva Ecija is seventy ang guilty at lima naman ang not guilty. So ang overall score natin sa Central Luzon ay two hundred eighty-four ang guilty at sixteen naman ang not guilty. So samahan niyo ulit kami sa susunod na KALYESURVEY.